ang mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon sa mga hindi pa nakapag subscribe kina Kuya Val Santos Matubang, Ubang Kalingap Prab at Ate Ed na Vlogs, ay eh subscribe po natin sila. Sila ang Matubang family na handang tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. For today's video ay patungkol po sa Deboni Carla. May mga wishes ang mga Kalingap Angels kay Carla. Alam naman po natin na si Rina ay siya ang unang prinsesa ng Kalingap. Panoorin at pakinggan po natin ang wish ni Rina para kay Carla. Hello. First, we'll be hearing another message coming from Raina. Thank you very much, Raina. So ayan po si Rina mga kalingap at mga kaibigan, napakalaki na talaga ang improvement ni Rina. Kaya na niyang makipagsabayan sa mga kasama niyang angels. Nagawa niya rin mag-wish sa 18th birthday ni Carla. Sana tuloy-tuloy na ang kanyang paggaling, yung balik sa normal ang kanyang buhay. Konting-konti na lang Rina gumaling ka na ng lubusan. Sobrang proud si Kalinga Prab sa nakita niyang kakayahan ni Rina. Marami ang napahanga kay Rina at isa na ako dyan. Maraming salamat po kalinga sa walang sawang pagtulong kay Rina. Salamat din kay ate Roda na siyang pangalawang ina ni Rina. Maalaga mapagmahal at hindi susuko. Maraming salamat kuya balat at ate Edna at sa lahat ng sponsors, viewers at supporters. Mapanood ang kabuo ang video sa YouTube channel ni Kaling at pakisubscribe na rin ang inyong abang lingkod. God bless everyone!